Paparating na ang pinakabagong obra maestra ng mga halimaw na Cthulhu, ang Asterisk Kraken. Isang submarino ng nuklear ang tahimik na naglalayag sa ilalim ng yelo sa Antarctica. Ngunit bigla, nakaramdam sila ng matinding pagyanig mula sa ibabaw ng yelo. May narinig din silang nakakatakot na dagandong, at sa sumunod na segundo, ang buong military base ay biglang nawala, at hindi rin maganda ang kalagayan sa loob ng submarino. Ang mga instrumento ay nag-iilaw ng mabilis. Tila pinaghahampas ang mga tauhan, at mas nakakatakot pa. Sa gitna ng apoy ay tila may nakitang napakalaking anino. Tuluyan nang nawala ng kontrol ang submarino. Kaya naman pinilit ng kapitan na pindutin ang buton para bitawan ang black box. Kinaumagahan, isang nagbabakasyon na si Kapitan Ronan ay inutusan ng general na hanapin ang nawawalang nuclear submarine. Dahil ang kapitan ay ang kanyang kuya, si Ronan ay hindi nag-aksaya ng panahon. Nag-ayos lang siya ng kaunti. Pagkatapos ay nagtungo siya sa kampo upang magulat. Binigyan siya ng commander ng isang nakaselyong dokumento, at pinagbilinan siyang buksan lamang ito pagkatapos lumubog ang submarino. Habang ang submarino ay dahan-daang lumulubog sa itinakdang lalim, noon lamang tinawag ni Ronan ang ibang mga opisyal upang buksan ang dokumento. Agad-agad, mga taong may madilim na mukha ang lumabas sa silid. Si Ronan naman ay nag-utos na baguhin ang direksyon at magpatuloy sa buong bilis. Di nagtagal, ang submarino ay nakarating na sa Antarctic Circle. Natanggap din ng radar ang signal ng black box. Ngunit ang kakaiba ay, napakaraming balyena ang sumasalakay sa kanila. Ang mga duwag na nilalang na ito ay dapat natatakot sa ingay ng propeller. Bigla na lamang, nagsipagtakbuhan ang mga balyena. Nangilabot ang sonar operator sa kanyang natuklasan. Hindi naman lumulubog ang submarino, pero palapit ng palapit sila sa sahig ng karagatan. Nang makaramdam ng kakaiba, inutusan ni Ronan ang kanyang mga tauhan na umahon ng mabilis. Pero parang nakasunod sa kanila ang higanteng nilalang sa likuran. Pumasok na lamang ang submarino sa isang makipot na daanan. Ngunit agad din silang hinarang ng isang malaking glacier. Pinatay ni Ronan ang makina. Buti na lang at sa huli, huminto ang submarino. At ang halimaw ay parang nawala ng target at umalis na. Matapos ang pagsusuri, nasira ang radyo ng submarino. Hindi muna sila makakapagpadala ng signal para humingi ng tulong. Biglang nagbago ang eksena. Si Julia, isang geologist, at ang kasamahan niyang si Oscar ay natigil din sa Antarctica. Sa gitna ng nagyeyelong kapaligiran, darating at darating din naman ang kamatayan, pero bigla na lang, may narinig akong malakas na pagsabog. Nabasag pala ng submarino ang manipis na bahagi ng yelo, pero ang target nila ay ang black box.
Hindi ang dalawang Pranses na nasa harapan namin. Pero ang mabait na si Ronan ay hindi kayang hayaang mamatay sila. Maya-maya, nagsimulang lumubog ang submarino. Kasi ang ilalim ng black box ay kadalasan ang mismong lugar kung saan nangyari ang aksidente. Pagkatapos, tinatanong ni Ronan ang kanilang mga kinabibilangan. Mabuti na lang at lumaki si Julia sa Russia, kaya nakakapagsalita siya ng matatas na Ruso. Sinabi niya na siya at ang kasamahan niya ay nagtanim ng ilang deep water bomb ng araw na iyon. Pero sa kaunting lakas lang ng pagsabog na iyon, hindi kayang magdulot ng ganitong lakas ng lindol. Pagdating sa ilalim ng dagat, sinimulan na ng sonar ang pagtuklas sa paligid kung may mga labi ng submarino. Ngunit bigla, isang napakalaking anino ang sumulpot sa screen, at papalapit na sa kanila. Dali-daling nag-utos si Ronan ng kanang pagliko. Bukod sa yelo na nakapalibot doon, mayroong isang plataporma ng pagbabarena ng Norway, at di nagtagal, natuklasan na ng mga manggagawa ang presensya ng submarino. Pero bago pa siya makapagbigay ng babala, bigla na lang, may isang higanteng tentacle ang sumulpot sa harapan niya. Saglit lang, ay nilamon na ng halimaw ang isang oil rig. Habang lahat ay tulala pa rin sa nakakatakot na pangyayari, biglang nagsalita ang sonar operator, na nagbago na raw ang direksyon ng halimaw, at papunta na raw ito sa submarine, kaya naman agad na nag-utos si Ronan na lumubog. Ngunit ang commander ay naniniwalang ang patuloy na pag-iwas ay isang gawaing duwag. Kinawalan niya si Commander Ronan sa tungkulin, at saka nag-utos na paputukan ng torpedo ang halimaw. Tama sa target. Ngunit ang halimaw ay hindi nawala sa radar. Sa halip ay bumilis pa patungo sa submarino. Di nagtagal, ang ikalawang sunod-sunod na pagpapaputok ng torpedo ay tinungo sa halimaw. Ngunit ang tinta na ibinuga nito ay nakagambala sa sensor ng torpedo. Hindi man lang matamaan ang target. Sa susunod na segundo, paulit-ulit na hinahampas ng mga galami ng halimaw ang submarino. Kung magpapatuloy ito, tiyak na mawawasak ang sasakyan at mamamatay ang lahat. Biglang may naisip si Ronan. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na patayin ang sonar at ang makina. Matagal nang naninirahan ang halimaw sa kailaliman ng dagat. Grabe na sigurong lumala ang paningin nila. Tama nga, tumigil na ang pag-atake ng halimaw. Walang sino man ang naglakas loob na mag-ingay. Pero kung basta na lang babagsak ang submarino sa ilalim ng dagat, madudurog din ito sa sobrang lakas ng pressure ng tubig. At ang mas masama pa, sunog na ang silid ng mga torpedo.
Mauubusan na tayo ng oxygen. Pero ang pag-apula ng apoy ay mag-iingay. Kaya naman kinagat na lang nila ang kanilang mga labi at nagtiis, at ng mga sandaling iyon, tinamaan ng umiikot na mga galami ng halimaw ang submarino. Pero sadyang itinulak ito papalayo, palayo sa sakop ng pag-atake ng halimaw. Doon na inutusan ni Ronan ang mga tauhan sa silid ng torpedo na agad na apulahin ang apoy. Pero napakalaki na ng apoy, kaya kinailangang umatras ng mga sundalo. At pagkatapos ay isinara ang pinto, at nagwisik ng maraming Freon sa loob. Ngunit nangangahulugan din ito na hindi na makakapasok ang mga sundalo. Nawalan na rin ng silbi ang mga torpedo sa loob. Wala na tayong pag-asa na manalo laban sa halimaw. Kaya't nag-utos si Ronan na bumalik na. Nang mga sandaling iyon, pumasok si Julia. Isinampa niya ang isang mapa. Tinuro niya ang lugar kung saan siya at ang mga kasamahan niya ay nagsagawa ng underwater demolition. Ang lugar na iyon sa dagat ay tinatawag na Southern Basin. At marami itong kulubot. Angkop na angkop na tirahan ito ng mga halimaw. At sa mga kwentong bayan sa buong mundo, tila binabanggit ang isang nilalang na tinatawag na kraken. Parang pusit ang anyo nito, napakalaki. Naninindak ito ng mga barkong dumadaan. At ang mga nakita at narinig natin ngayon, tila nagpapatunay na hindi ito kathang-isip. Batay sa ugali ng mga pusit, dadalhin nila ang kanilang nahuling biktima pabalik sa kanilang mga lungga para kainin ng dahan-dahan. Marahil naroon ang nawawalang submarino. Bigla, nagulat ang tauhan. Nakakita na raw ang sonar ng paulit-ulit na pagkatok ng metal. At ang pinagmulan ng signal ay galing sa Southern Basin. Hindi pa kaya patay ang kapatid ko? Agad, muling binago ng submarino ang direksyon. Patungo sa timog na kapatagan, papunta sa destinasyon. Unti-unting lumulubog ang submarino. Ngunit dahil nga sa sira na ang katawan ng sasakyan, pagkarating pa lang sa lalim na 1 kilometro, may mga ribteng hindi nakayanan ng presyon ng tubig at lumipad. Dali-daling nag-utos si Ronan na huminto sa kinatatayuan. Ang lalim ng kalaliman ng ito ay umaabot sa 2 kilometro. Mabuti na lang at may dala silang propesyonal na mga kagamitan sa pagsisid. Isinauli na ni Ronan ang pamumuno sa commander. Nagpasyang siya mismo ang sasagip sa kanyang kapatid. Agad-agad, pumasok na si Ronan at ang dalawa pa niyang tauhan sa maliit na sasakyang pandagat, habang patuloy na tumataas ang mga numero sa instrumento. May narinig silang tunog ng pagyuko ng metal. Nang bigla, muli na namang nakadinig ang operator ng sonar ng pagkabangga ng metal. Dali-daling nagtungo ang tatlo sa pinagmulan ng tunog. Ngunit agad ding nabigla ang lahat sa kanilang nasaksihan. Nandito na tayo sa lungga nito. Nakita nila ang napakaraming lumubog na barko sa ilalim ng dagat. Galing ang mga ito sa iba't ibang bansa at panahon. Malinaw na dito nga ang pugad ng halimaw, at agad ding natagpuan ni Ronan ang kinaroroonan ng nawawalang submarino. Bagamat malubha na ang pinsala sa katawan nito, mabuti na lang at buo pa ang dulo ng barko. Agad na sumigla ang pag-asa ni Ronan. Siya mismo ang nagpatakbo ng submersible. Maingat na ikinonekta niya ito sa submarino. Nang mabuksan ang pinto, Ang balita tungkol sa mga nakaligtas ay kumalat. Agad na nagsaya ang mga sundalo sa loob ng barko. Mahirap man ay nakapasok sila sa submersible. Ngunit dahil limitado ang espasyo, nagdesisyon si Ronan at ang kanyang kuya na maghintay na lang sa susunod na biyahe pauwi. Ngunit ng mga oras na iyon, nag-iwan ang sonar operator ng isang beacon para lang mas mabilis silang makabalik dito sa susunod. Halatang nakalimutan niya ang bilin ni Ronan. Bawal daw gamitin ang beacon, sabi ng commander. Sa sumunod na segundo, biglang yumanig muli ng malakas ang ilalim ng dagat. Mabuti na lang at agad na naipatigil ang signal beacon. Kahit hindi naman nila napansin ng halimaw ang kanilang kinaroroonan, naging alerto pa rin ito. Nakita nilang patuloy na umahan ang halimaw, at ang direksyon nito ay dadaan mismo sa ibabaw ng submarino. Nahaharap sa napakalaking nilalang na ito, wala nang nagawa ang commander kundi ang mag-utos na magpatuloy sa paglubog. Buti na lang at may isang bitak sa ilalim ng dagat na humarang sa pagsulong ng halimaw. Pero nang bumagsak ang isang malaking bato, muntik nang masira ang aming sira-sira ng submarino. Nang makaalis na ang halimaw, pinili ng commander na iwanan ng ibang nakaligtas at magmadaling umahan. Samantala, muling bumalik ang sasakyang pandagat sa ilalim ng dagat, pero napakalakas ng ingay na nilikha ng halimaw. Patayin ang beacon. Nako! Hindi ko ma-off, nasira na ang beacon. Ang signal ng sonar na inilabas ng beacon ay agad na nakapukaw ng atensyon ng halimaw. Delikado na. Pumasok si Ronan sa kompartamento ng torpedo, pero pagkatapos ng pagsusuri, lahat ng launching tubes ay sira. Isa na lang ang natitirang paraan. Iyon ang pag-activate ng self-destruct sequence ng nuclear reactor. Walang oras para mag-isip pa. Ipinasok ni Ronan ang password sa utos ng kanyang kuya. Agad na nag-overload ang reactor. 2 minuto na lang, tuluyan nang mawawalan ng kontrol. Kasabay noon, mahigpit na kinulong ng mga galami ng halimaw ang mga labi ng submarino. Sa huli, nangangamba ang lahat sa loob ng submarino, naghihintay ng himala. Bigla na lang, gumulong ang mga alon sa ibabaw ng dagat, sumulpot naman ang submersible. Sa wakas, nakauwi na rin ang magkapatid na nakaligtas.